Hello kakabsat! For today's video, meron kasing isang taong nag-comment na ambisyosa daw ako. Bakit niya yun kinoment? Kasi kakabsat, napanood niya yung video na marami akong parcel na dumating, tapos si Ka Turo ang nagbayad. So gusto ko lang linawin kakabsat kung ano yung laman ng mga parcel kasi marami nagsasabi ni i-unbox ko daw yung mga yon. So tignan natin para malaman natin kung ano talaga yung mga pinagpa-parcel ko. So ayun kakabsat, ang laman ng mga parcel ko is ito, tsaka ito, tsaka yan. Tatlo yan kakabsat. Ah, meron pa itong ilaw. Mm. Isa rin po yan sa parcel ko. O, para sabihin mong ambisyosa ako ha. Itong blinds na sinasabi ni Ka Turo, na sabi niya ibabatuta daw sa akin, ipapalo daw sa akin. Blinds po yung laman nun. Bali, apat po yung in-order ko kasi apat po yung aming bintana. Kaya ayun, yung iba hindi pa naikabit. O, ayan kakabsat, ah, hindi po ako ambisyosa ha, para sabihin ko sa'yo kasi ah, gamit naman yun sa bahay namin. O, etong solar, bali dalawa yan. Yung isa nasa C R, ha. Mm, kailangan namin ng solar pag nag-run out. Kaya, ayun, isa yun sa parcel namin. And ito, ah, meron din kaming parcel ito. Ah, para saan tong kurtina dito sa lababo? Mm, tatlo to. Tatlong kurtina to. Parcel ko din po ito. Ito, lagayan ng mga pinggan namin. O, para medyo maayos siya pag ilagay namin. Ah, dito din lalagay mga sabon, kutsara, para medyo organized siya. Parcel ko din po ito. Mm. Ito, tong shower na nakikita mo, isa rin po ito sa in-order ko. <laughs> Ayun, yung mga nagsasabi na i-unbox ko kasi gusto nyo makita, ito na po yun mga pinapakita ko. Ito, iba din po ito, lagayan din ng mga shampoo, sabon, and so on. Pati ito, set na sila. Set sila na in-order ko, ayan. Pati itong mga bidet, tsaka faucet. Kaya sana sa mga nagsasabi na iwan na ako ni Ka Turo kasi ang dami-dami kong pinagpaparcel, kaming dalawa ang makikinabang doon. No? Kakabsat, there's more kasi marami pang darating bukas. Yung iba hindi ko pa nailagay dito, nandoon pa lang sa bahay nila Inang, yung mga tray na gagamitin para sa blessing, yung iba mga pinggan, baso. Pinagpaparcel ko na kasi wala po kaming time makalabas, uh, makapag-shopping-shopping ng mga gamit. Kaya halos lahat, pati mop, pati rub, uh, binili ko na lang sa online. Yung mga doorknob, ito, oh, galing din po ito sa parcel ko. So ayun kakabsat, in-explain ko lang na yung mga laman ng parcel ko is para dito sa aming bahay at hindi para sa akin lang. Okay po? So yun lamang. God bless. Thank you for watching. <laughs>